Isang magandang araw na naman po sa inyong lahat. Isang kaalaman na naman po ang pag-aaralan natin dito sa portrait. Kumakalog po siya. Koneksyon ng needle bar. Yan po ang pinagmumulan po ng kalog ng needle bar. Dahil puro sa busing na yan. Dito po, babaklasin po natin to. Yung takip po na nakatakip doon sa koneksyon ng needle bar na yan. Yan po, binunot po natin yung pata. Tatanggalin na rin po natin tong dumidiin sa pata yung may spring sa loob. Nakatapat po kasi riyan yung tornilyo. Isang pipihitin natin dito sa left side. Pinipihit ko na po. Paluwag. Dalawa po yung nasa linya na yan. Yan po yung katapat nung halos binaklas ko kanina na nagdidiin sa pata. Ito naman po yung isa. Pag natanggal na po yung tatlong tornilyo na yan, mabubunot na po yan. Sundan nyo pong mabuti. Kung kapwa mananahi po kayo, nakaka-encounter kayo ng ganyan. Yan po yung binubuksan po riyan. Para po mabunot yung busing na gumagalaw. Yung pong busing na yan, magre-remedyo lang po tayo dyan. Wala kasing tinda sa bilihan po eh.
Yun po, babaklasin po natin yung linya na yan para po mabunot natin ng maginhawa. Yung busing po na yan, tutuktuan lang po na natin ng pako para umalsa po yung mga gilid. Yung bubunutin po natin busing na yan. Yan po yung connection ng needle bar, binubunot na po natin. Yung humahawak doon sa bar niya. Kaya yan po yan. Maginhawa lang naman pong bunutin yung busing na yan pagka kumakalog na pong ganyan eh. Yan po, may lock po kasi rin sa may kabila yan eh. Yung nakapasok sa busing, kaya obligadong luwagan po yung tornilyo ron. Yan po yung naglalak. Yan, mabubunot nyo na po yan. Yung busing na yan. Kaya ganyan po, sasaksakan nyo po ng saktong ehe. Para pag pinukpok nyo po ng pako, hindi po madidisalign po yung butas niya. Hindi siya ma-ooblong. Yan po, sasaksak natin ganun yung ehe, tsaka natin tutuktukan po ng pako yung bawat gilid. Para po umalsa siya at kumapit pag ibinalik po natin. Mas maganda po kung mas marami po yung magiging tama ng pako. Paikot po para yung lahat po ng gilid maganda po yung kapit.
Malambot lang naman po yung bushing na yan, tanso lang naman po kasi yan. Yan po yung dahilan kung bakit. Ang sabi po kasi nung may-ari niyan, bigla na lang ekang naglalaktaw. Eh sabi ko naman po, opo, bigla nga po ka akong maglalaktaw. Imposible po ka akong dahan-dahan lang siyang maglaktaw. Sabi sa akin nung may-ari talaga, ekang malaki kalokohan mo. Tapos eka, sisingilin mo eka ako ng mahal. Eh, ala na po ka akong remedyo, ano ka ako gusto niya, bibili ng pyesa, ala naman tayong mabilhan.
Saluduhan kita. Hey!
Diyan na po tayo sa pagkakabit na yan. Kung paano pong binaklas, ganun din po ibinabalik. Tsaka po may timing po yan. Dito po sa may bar na to. Yan, yung pong bar na isinasaksak po na yan. May lugar po na mahigpit yan. May pihitan po na size 8 do sa ibabaw niyan. Size 8 na open. Kaya po yan ay pinaipasok niyo na at napakasikip po ng kilos ng bar. Huwag niyo pong pipilitin, huwag niyo hihigpitan. Ayan po yung pinipihit ko po na yan. Yan po yung adjustan para lumuwag po siya. Yung nasa ibabaw po na yon. Yan, kapakapay nyo lang po. Basta't siya maluwag, yung sakto na po ang kilos niya na wala pong kalog. Pwede na po yan. Yung kalog po kasi kanina na yun, napakalakas po ng angat baba ng needle bar. Yung kalog. Kaya minsan po yung timing po ng looper naiiwan. Hanggang sa maglaktaw na siya.
Yan, bunot po. Pati yung needle clamp po niyan, binunot ko po para matanggal ko po yung ehe na yun. Yan po, siguraduhin po nating malaki nabawas na kalog sa kanya. Pag sigurado na po tayo sa timing niya, i-double check po uli natin yung tornilyo. Higpitin natin ng husto para hindi po magkaroon ng aberya. Kasi po tatakpan din po yan pagkatapos po eh. Yan po, wala na po siyang kalog, angat baba.
Few minutes later.
Ayan po, naikabit ko na po yung takip ng makina yan, ginagamit na po. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga nanonood.